Channel, mayroon akong binaklas na stock na motor. Yan. Puro kalawang siya. Yan. Matigas ikutin. Oh. Stock up. Bali, nilagyan ko na ng langis. Yung shafting. Yan. Ayaw pa rin umikot. Matigas. Sobrang tigas pa rin. Kaya pag isaksak natin o pagaganahin natin, hindi umugong na lang. Kasi stock up. Ito guys, kailangan natin bukain to. Kasi stock up siya. At okay naman ang reading niya. Yan. Para malaman nyo guys na okay to siya. Paano i-check na kahit stock up siya at okay naman, good pa rin yung motor. Yan, so subukan natin guys na iti-test. Yan. Ito na guys. Sundin na lang natin dito. Yan. Ang importante, common. Blue. Yan. Paano mag-test? Ito guys, kaya blue. Ilagay natin dyan sa pin ng tester. Bali, kailangan yung tester natin guys, nakaset sa ano, ohms. Kaya times 10 na lang guys. Yan, times 10. Paling channel. Tapos, i-short natin muna yung ano, yan, pin. Yan, dalawang pin. Yan, positive saka negative. Yan. Ilagay natin dito sa pula yung ano, yan, yung common. Tapos, subukan natin guys na iti-test kung good ba yung motor. Palakihin natin muna yung camera para makita nyo yung tester. Yan. Yan. Test natin to guys yung pula. Tingnan natin kung ilan yung reading ng ohms. Yan guys, nasa 4, nasa 4.5 ohms or 4, ganyan. Ito naman guys na dilaw. Subukan natin. Ganun guys, 4 o 4.5 ohms. Ngayon guys, ititest naman natin yung ano, red tsaka yellow. Tingnan natin sa isang pin, sa red din yung red. Tapos subukan natin guys. Kailangan guys, maging 9 ohms or 8 ohms or something. O ayan guys, nakita nyo, nasa 9 ohms siya. Ibig siya guys, accurate naman yung pag-reading natin. Ganito yun guys, para makita natin yung common. Kunwari, yan, ni-reading natin yan. Yan, paliwanag ko na lang. Yan, yellow saka red. Ayan. Bali, nagpalo siya ng 9 ohms. Itong dalawa. Ngayon, titest natin itong blue. Ilagay natin sa ano, dito sa pin na isa, yung blue, dun sa red, sa positive. Natin dito sa negative, sa black. Yan guys, 4.5 ohms. Itong yellow saka blue. Ito namang Red saka blue. Ayan guys, 4.5 ohms. Kaya pagsamahin natin guys, 9. 9 sila lahat. Bali pareho ang reading ng dalawa. Ito naman guys, yan. Yellow saka red. Yan. Bali 9 ohms sila. Silang dalawa. Sinasama. Ibig sabihin guys, itong common niya yung blue. Kasi yung ano nito, yung tong mata sa dalawa, yan ang starting sa running. Yan ang magkakadugtong na wire. Yan. Ito kasi guys yung sa gitna niya, yung blue. Yun ang naghahati ng ano, rewind. Yan. Yan guys.
Di po, sabi ko yung basura. May basura sa tapat ni Ate Pe.
Ayan guys, ang gagawin ko na dito, bubukay natin itong ano, yan, natin itong wash motor. Kasi sa tester na niya, good naman siya. Maayos yung motor. Ngayon gagawin natin dito guys, babaklasin muna natin itong ano, itong pulley niya. Yan. Baklasin natin itong pulley. Tapos bubuksan natin itong motor. Marami ng kalawang ang rotor nito. Kaya umikot kita ng pihit ko guys. Ayaw. Yan. Yan, lagay natin dyan. Tapos, kukuha tayo ng ano, vice grip. Yan. Vice grip natin yan. Papaganahin natin ito guys. Kasi kahit isaksak natin yan, hindi yan iikot, ugong lang. Iinit lang yung wash motor, stator niya. Yan. Ano guys, may pako na ako. Yan. Mamartilyuhin na natin dyan yung rivet niya. Yung lock. Yan. Yan lang yan guys. Yan ito hindi sa kabila, kukuha natin yan. Para matanggal. Yan. Ganun din dito. Bali, apat ang screw nito. Ang lock. Meron din dito guys. Mga apat. Yan. Nabukan na natin. Pukin lang natin yan dandahan. Yung case niya. Yung takip. Yan guys, matigas. Yan sa kabila dyan. Ba, matigas yung kahoy. Bumaon.
Bali, copper ito guys. Or tanso. Tingnan natin kung saan ba na nag-stack up. Kung sa shafting ba o sa stator ba. Matigas guys, oh. Ito yung stator niya. Yan. Guys, oh. Oh. Ano? Kailangan kasi ito guys, hindi magagasgasan. Tingnan natin ang tela. Yan. Yan. Guys, oh, puro kalawang. Bali yung nag-stack up dito. Yan, nilagyan ko na to ng langis kanina. Ayun guys. Bali yung bushing niya, dumikit na. Dumikit dun sa shafting. Oh. Wala na. Dumikit sa shafting. Kaya pala ano, ayaw matanggal. Yan oh. Guys, oh, wala na. Ubos na ng kalawang. Yan oh. Sira na yung bushing niya. Bali dito yung lock sa bushing. Gagawin na natin dyan guys. Puro kalawang na rin naman yan. Tignan natin dito. Ba, tigas. Guys, yan. Tigas na guys. Yan. Ba, tigas. Kaya ikutin. Ba. Natin dyan. Wala. Bali, ano talaga, ng kalawang. Hindi, pukpukin na lang natin to. Yan. Binasag ko na lang guys. Yan. Binasag ko na yung bushing, oh, puro kalawang. Linisin muna natin to. Lihain natin muna para tanggal ng kalawang. Sayang guys kasi good naman yung motor.
Oo nga, anim yun ah. Dapat kami ganito ang ganito oh.
Ayan, puro kalawang. Pala hindi talaga iikot yung motor. Yung guys, nalihan na natin ng medyo magaspang ngayon. Lihain naman natin ng mas makinis na liha para kuminis siya. Guys, medyo okay na. Natanggal natin yung kalawang. Ganyan guys, dito tatanggalin natin yung kalawang. Yan. Okay na, medyo makinis na guys. Yan. Hanap tayo ng ibang case kasi wala na talaga oh. Durog na oh. Siguro nabasa to. At natuyo. Hanap tayo ng ibang ano. Kahit second hand na case niya. Ito guys, mayroon tayong nakita na ano, mayroon tayong bakante rito na pinagbaklasan din ng wash motor. Pero ang case niya guys ay triangle or diamond. Diamond pala. Yan. Ito triangle. Yan. Saka oval ang butas. Ito. Yan. Bilog lang ito guys. Yan. Bilog. Yan. Ito yung case na tinanggal natin. Triangle. Yan. Bilog. Ito. Oval ang papalit natin. Kung may tanong kayo guys, kung pwede, pwede yan guys. Yan, tulad nito. Yan. So, ang gagawin natin guys, tanggalin lang natin ang ano nito, rotor. Yan. Tanggalin natin yung rotor. Subukan natin susukatin. Yan. Yan guys. Itong rotor na isa, kaysa ditong original, mas manto, maiksi. Ito, mas malapad. Kaya hindi siya guys pwede na ito yung palit natin. Yan. Yung ibabalik talaga natin yung rotor niya. Ang papalitan na natin case. Yan. Yan. Ang gagawin natin dito, lagyan na muna natin ng langis. Ito na natin ilalagay natin. Yung pang ano na, patanggal kalawang. May langis din ito. Yan, lagyan na natin din yung foam. Yan, langis din yan. Ganun dito sa kabila. Yan, lagyan natin yung busing. Yung sige, yung foam. Yan.
Tapos, ito guys, total, ito naman to. Pukpukin na lang natin konti ito. Itong dulo niya. Ito na lang ilagay natin yung lock niya. Ayan. Ayan. Hindi na tayo maggamit ng screw. Subukan natin kung pwede ba to. Kung uobra ba. Natin dito. Unahin muna natin itong wire niya. Yan. Ito natin ilulusot sa may ano, yung parang rubber, yung may protection sa butas para hindi masugat yung wire. Yan, bukas na yan. Guys, yan. Atake lang natin yan. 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 Ibang case na yung pinal natin guys kasi itong available natin. Wala tayong triangle. Itong parang pa diamond na at oval na butas. Yan guys. Yan, yan lang. Sana gumana ito. Nakaranas ng basa itong ano na to. Itong stator. Kaya puro kalawang na yung case niya. Pero pag tanso kasi, kahit nabasa yan, hindi lang nasunog, hindi na isaksak, gagana ulit yung tanso. Yung aluminum yan guys, ano na yan, nakalawang na yan, parang binubukbok na, namumuti, namuputol. Yung nakagandahan pag tanso. Okay na natin para pumasok. Kaya lang natin. Yan. Yan lang natin guys. Yan na. Yan, nakaline na siya. Yan, ganyan. Kailangan malambot kasi pag pinihit mo ng ganon. Pasok na natin to. Ayan. Natin yung case niya. Pasok natin. Ayan, balik natin yung ano, tak niya yung parang rivet. Tapos, ayan. Ayan na guys. Pukpukin na natin ng konti. Ayan. Sana umabot sa kabila para mailak natin. Ay, wala. Kapos talaga guys. Kasi yung rotor kasi na pinlit natin, ito, yung ganito yung rotor, kapal. Kapal yung ano, pati itong ano, parang stator, itong bakal makapal. Ito kasi manipis. Ibig sabihin ng stator nito, manipis. Gagawin natin dito guys, tanggalin na natin ito. Ang lock, palitan na natin ng screw yan. Ito.
Tayo tayo ng screw na lang. Kasi natin yan. Muna. Kasi muna natin to. Ang ayaw. Palitin na lang natin, palitin natin para mahugot natin to. Ano guys, pipitin na natin guys hanggang lumit, hanggang pwede na lumusot. Subukan na natin pabukas. Ayaw. Huwag natin pilitin guys kasi mabibingkong. Hindi na tayo gagamit ng grinder. Ayan natin. Ayan guys, oh, lumusot na guys. Tanggalan natin, ganito na lang gawin natin lahat para matanggal natin. Ayan guys, natanggalin na natin lahat ng lock. Ngayon, isaklob na natin dito. Ngayon guys, ay kailangan pumasok yan. Tapos ito guys, tawag ito guys, bolt and nuts. Yan, gagamit tayo. Yan ang gagamitin natin. Lagyan natin ng lock.
Hindi mo gamitin yung freezer mo eh. Sinasarado niya ngayon gate. Ano ko pala yung ano mo? Ano yan? Ulitan mo yan? Ay, pamangkin mo yan, di ba?
Bakit iniwan mo yung laruan mo? Naku, mahal. Sa mall ko pa naman sa mall ko pa naman yan binili.
Mapapahaway ko ba yung mga ano sa ginagawa niya?
Wala na, ano na rin sa utak eh. Lutong-luto na rin eh. Oo,
Yan guys, pukpukin natin para magkalamig. Yan na, lambot na. Yan na guys, malambot na guys. Ang gagawin natin guys, ilalagay natin yung ano, yan, pulley. Para makita natin kung iikot ba o hindi. Ayan. Ayan na guys, oh, malambot na. Ayan, mag-i-connect na natin guys. Testing na natin. I-testing na natin to. Ayan guys, mayroon tayo ditong kapasitor na 4.5 lang ito. Palitan natin ng ano, medyo mataas-taas na kapasitor. Ito. Ito guys, 9 microfarad. Ito guys, ang ano niya, yan, running. Ano yung running? Ano yung running? Kulay. Kulay yellow. Ay, kulay dilaw guys yung running niya. Tapos itong starting niya kulay red. Ayan. Ayan. Okay lang guys, kahit magkabaliktaran lang. Ayan. Lang yan. Tapos kukuha tayo guys ng ano, plug. Ito lang guys. Itong blue, itong common niya na kulay blue na wire. Kunin natin dito sa line 1 guys. Yan, kali yung channel yan. Tapos ito na lang line 2 niya. Diyan na muna yung line 2. Kasi salisi-salisi natin yan sa pag ano, testing. Yan, i-ano natin dito. Yan guys, subukan natin ha. Sana gumana yung ni-repair natin na stock up na ito. Stock up na wash motor. Yung saksakan. Charge kasi. Charge yung cellphone natin. Yan guys. Ito guys, sinaksak ko na. <clears throat> Ingat lang tayo guys, baka makuryente tayo. Yan na guys. Nakalabit na natin itong line 2 dito sa starting saka sa running. Subukan natin guys, sana gumana. Yan guys, gumana, umiikot oh. Oh, ito kabila naman. Ayan guys, nag-reverse malakas. Oh. Ayan guys. Successfully yung ano natin gawa. Successful siya oh. Ayan guys, malakas. Oh. Kung nga pala, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe na lang po at Oreg Leon Navarra YouTube channel. Ayan, salamat sa panonood ng aking video. At kung nagustuhan niyo ang aking video, paki-share na lang po. Yan. Okay. Salamat po sa panonood ng aking video.